Dili ko paturdyako ni Mrs. Kung ugaling man, dili ko mutunol niya og 200 pesos nga bayad. Tawgan na lang ko sa pangalang Boboy. 37 anyos ug taga dinhi lang sa Digos City. DJ Sam, akong problema karon ay kabahin ni sa akong asawa nga grabe kanawong og kwarta. CNN. Duna na mi duha ka mga anak, DJ Sam, ug ambot lang nalibog ko aning iyang tirada. Sa kinabuhing minyo, DJ Sam, 'di ba? Kabalo naman jud ta nga basic jud ang ana-ana. Apan lahi ning ako ang asawa. Daw GRO ang iyahang tirada. Di mo abli sa iyahang palda kung dili nimo tunulan og kwarta. Ultimo lang pud intawon ang akong pangwarta, DJ Sam. Construction worker lang ko. Ug igo-igo lang pod ang ako ang income para sa ako ang pamilya. Apan lagi, kay mubarog man gyud ning atoa, kapila sa usa ka semana. Mao nang nagpait jud ko karon. Sa unang mga bulan sa among kaminyoon, DJ Sam, okay pa man mi. Unlimited ana-ana. Pero sukad nga nangayo siya og pang-rebond nako, nga wa gyud nako nahatagan kay lagi kulang pa man sa amoang pang-adlaw-adlaw. Nanluod og nagbutang nagpresyo sa iyahang karne, DJ Sam. Hinuon magpautang man si NN. Kung wa gyud ko'y kwarta tapos gusto kog ana-ana, pautangon man pud nuon ko niya. Pero dapat bayran jud nako siya. O kung moabot na ang isa ka semana nga wa pa ko manguhit niya, DJ Sam, maro pod. Magpasaboy-saboy pod na siya sa akong atubangan. Ug paska gyud bayang humuta. Kana bitawng nanintal gyud siyag tama nako, DJ Sam. Mao nang ako, kay tao lang pod, makautang gyud ko niya. 200 per round kung cash, DJ Sam. Pero kung utang gani, 250. Ilista lang na niya. Ang problema nako karon, DJ Sam, kay lagi, tungod sa kadaghan na pod sa kuang nga nautangan sa gawas o ginabayran pa pod nako karon, maunang na-delay jud ko og bayad niya. Niabot na daw og 7 mil ang ako ang utang niya sa ana-ana, DJ Sam. Ug dili ko niya paturjakon kung dili nako siya bayran. Bayad una sa utang bago makausab og ana-ana. Mao na iyang balaod karon. Apan DJ Sam, naglibog na jud ko. Kay hapit na magbuwan nga wa gyud ko kaana-ana niya. Kay igo-igo raman pod ang ako ang income sa mga palaliton sa amo ang panimalay. Wa na pod ko'y kautangan. Kay halos nalukop na pod nako ang nagpaarawan sa amoa. Di jud ra ba mapugos, DJ Sam?
Mao nang makapangutana ko ninyo, normal pa ba ning akong asawa? Palihog tambagi daw ko ninyo pinaagi sa comment section kay ako anang basahon. Palihog lang. Imong follower DJ Sam, Buboy.